Ayan, niluluto na po natin yung napitas po ng aking darling doon sa puno ng malunggay. Ang dami kasi niyan eh. Ayan, gugulayin na po natin. Ang masarap na luto pa naman yan sa malunggay ay sasamahan natin ng kamote. At saka dalawang klase lang naman, kamote at saka bunga. Ayos na yan, solve lang yan. Tapos lagyan natin ng rekado. Ayan, dito natin sa camera kasi may kausap tayo niya. May pumunta kasi kaya, ayan, habang nag-ano tayo, matrabaho po kaya yan. Kaya hanggat maaari, gusto ko kakain na nga lang. Ikaw dito si mama, masipag siya maganyan eh. Magtrabaho ng ano, malunggay. Ayan, pinrito ko muna yung isda para siyang isasahog natin mamaya. Pakuluan natin ng mga rekado tulad ng kamatis, sibuyas at luya. Tsaka lagyan rin natin ng patis. Ayan, pakuluan natin maigi. Sabi ni mama, pakuluan daw maigi. Yun. Tapos, ilagyan na natin ang yan ang muna para siyang unang madaling lumambot yung bunga ng malunggay. Yan, sarap na sarap yan. Masarap pa sa karne yan. Pakuloy mo ng maigi. Yan, nilagyan na po natin ng patis. Kunting patis lang naman kasi lalagyan na natin ng asin kapag siyang matabang. Kasi pag napasobran din natin ng patis, maglalasang patis na siya. Yan, nilagay na po natin ang kamote na manamis-namis. Masarap, match na match na partner sa bunga ng malunggay. Yan, tapos sinuli na po natin ang tilapia. Yang isda, kapag po malambot na po lahat. Yan, dahil naman lutuin po yan. Simpleng luto lang yan. Sabaw-sabaw lang, ulam na. Yum, yum, yum. Ah, sarap-sarap kumain. Napaparami na naman ang kain ng kanin. Kaya ang hirap magpapayat pag ang sasarap ng ulam.